Para matuldukan na ang recruitment sa sektor ng kabataan at mga mag-aaral, sunod-sunod ang isinagawang information and awareness drive ng 71st Infantry Kaibigan Battalion Philippine Army sa mga paaralan sa probinsya ng Tarlac. Mahigit kumulang 400 mag-aaral kasama ang mga guro mula sa Birbira High School ng Camiling, Tarlac ang nabahagian ng kaalaman at impormasyon patungkol sa pananamantala at kasinungalingan ng mga komunistang grupo sa hanay ng mga kabataan. Katuwang ng Kaibigan Batalyon ang kapulisan mula sa Camiling Municipal Police Station, kung saan ito ay nagbahagi ng lecture hinggil sa anti-illegal drug proliferation at Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nagpasalamat ang mga guro at mag-aaral ng nasabing paaralan sa mga impormasyong naibahagi ng mga kasundaluhan at kapulisan na magiging kalasag nila laban sa karahasan at panlilinlang ng teroristang grupo.
Ang Birbira High School ay taos-puso pong nagpapasalamat sa Philippine National Police, Camiling at saka sa Armed Forces of the Philippines sa ginawa po nilang awareness campaign, particularly sa subjects na anti-drugs at NPA infiltration. At napakalaking tulong po ito upang maiwasto ang kinabukasan ng ating mga mag-aaral. At kailangan po natin na mabigyan sila ng tamang mga impormasyon upang sa ganon sila ay maging produktibong mamamayan, especially ng ating bansang Pilipinas.
Samantala, tiniyak naman ng commanding officer ng 71st Infantry Battalion na si Lieutenant Colonel Michael Bautista na patuloy ang pagpapaigting nila sa pagpapalawig ng Information and Awareness Drive, lalo na sa mga paaralan upang masigurong maprotektahan ang mga kabataan at makamit nila ang pangarap na magandang kinabukasan. Kung maalala, noong nakaraang linggo ay una na ring nagsagawa ng information drive sa mga paaralan ng Malacampa National High School sa bayan ng Camiling, Pitumbayog High School at Josephine M. Cojuangco National Technical Vocational School sa bayan naman ng Mayantoc sa nasabing lalawigan. Mula dito sa Mangatarem, Pangasinan, ako si MJ Ortiza, ang inyong kaugnay.
No!